Nila, malakas ang issue kapag may resibo. Yan ang say ng mga netizen ng maispatan sina Cristine Reyes at umano'y new jowa nito na magkasama sa Vietnam at Thailand trip. Bagamat walang naging formal na pahayag ang aktres at si Marco Gumabao sa kanilang hiwalayan talaga, obvious naman daw ito ngayon at may bago na nga raw si Cristine sa puso niya, si Gio Tingson na rin kasi mismo ang nagpost ng kanilang mga larawan ng aktres kaya tila hard launch nang maitatawag ito. If true man yan, eh di bongga, love is in the air talaga. O hindi naman na sila teenager para...
Post mo yan, te. Kung gusto mo talagang lumigaya ulit, Cristine.
Oo.
Pero di ba sasabihin ng iba, ang bilis naman naka-move on ni Cristine.
Correct, oo.
Oh, yan na nga ang, di ba?
Di ba?
Oo.
Pero siyempre kapag ka nagmahal ka, hindi mo matuturuan yung puso. Ay, parang gwapo ni Gio Toxton. Ano yun?
Pero bago yung mga pictures na naglalabasan na yan, may nakita na akong picture pa,
Tongson, ah.
Oo, dati diniscuss na natin din
di ba? Oo.
Sila rin yun eh, di ba?
dito eh. Correct, oo.
Yesterday.
Pero kasi yung mga ganyang edaran, hindi katulad ng teenager, ang tagal-tagal
Oo.
Oo.
umamin, di ba? Siguro yung ganyang edad na, hindi na nila pinatatagal yan. Pag like nyo ang isa't isa, why not, di ba?
Go!
Huwag ka
Pero
Sabi nga, go, go, go!
na magbilang ng taon.
hindi kaya ano, pinagagalit ni Cristine si
Oh.
Wow!
Marco?
Pagselose,
O, pag
I
sabi niya,
silose?
don't think so, oo.
Kasi,
mali mo, meron na rin siya si Marco. Di ba?
dear child,
Oo.
Pero yun nga, to think ang isang ang magkasama na isang babae at lalaki sa isang bansa, mas lalo sila magkakakilala, di ba?
Pero sana dumating din yung oo.
Magkakakilalan.
Kagaya mo, ikaw kasama si ano, sa ibang bansa.
Kagaya tayo, di ba? Parang bonding natin sa ibang bansa pagka mas lalo tayo nagiging close sa ibang bansa, sabi nga, di ba?
Oo, pero sana malinawan din yung mga intriga nung kanilang breakup, 'di ba?
Yes!
Kasi lalo na dun sa part ni Marco na hindi maganda, na may kinalaman sa pera, yung mga gano'n, 'di ba? Yung mga gano'ng issue kung bakit sila naghiwalay. Sana ano, one of these days, I'm sure, pag nagkaroon ng project yung dalawang yan sasagot. 'Di ba?
Oo, kapag ka nagkapelikula sila ng separately, matatanong yun eh.
Gano'n ang nangyayari. Oo, matatanong.
Pero might as well sa tingin ko ah, wag na lang siguro, total, tapos na, hindi na napag-usapan, wag na nilang banggitin yung reason ng breakup. Basta alam na natin na hiwalay na sila.
Oo. Pero sana pag-usapan para may topic din tayo.
Pero hindi maiwasan na hindi yan matanong. Oh, yun nga.
Okay.
Kasi kami dati, nagtanong ako kay Xian Lim, ah.
<laughs> Oh. Oh.
Nagtanong ako kay Xian, parang, ouch, hindi siya nag-ano, ayaw niya mag-comment na.
Okay.
Or siguro mas gusto na lang nila talagang tahimik, no?
Tahimik na lang. Oo.
Para hindi na paglaruan pa o gawan pa ng intriga, di ba?
Okay.